1977. Isang taon na puno ng disco fever, analog TV, at mga pelikulang simple lang ang effects. Pero biglang dumating ang isang movie na literal na binago ang Hollywood at buong sci-fi genre, Star Wars: A New Hope. At kahit 40 plus years na ang lumipas, masasabi nating sobrang ahead of its time ang pelikulang ito. Unang-una, world building. Dati, ang sci-fi ay laging tungkol sa aliens na lumalaban sa Earth. Pero si George Lucas gumawa ng galaxy far, far away na may sariling politika, kultura, at mythologies. May Jedi, Sith, Force, Death Star, parang kumpleto agad ang universe na pwede mong paniwalaan na totoo. Noong 70s, wala pang CGI. Pero Star Wars nag-introduce ng Industrial Light and Magic, ILM. Gumamit sila ng miniature models, motion control cameras, groundbreaking sound design para gawing believable ang space battles. Yung opening scene pa lang, with the Star Destroyer chasing the rebel ship, mind-blowing na siya noon. Para sa mga audience ng 1977, parang totoong nangyayari sa harap nila. At hindi lang visuals, pati music. Dati, karamihan ng sci-fi movies gumagamit ng futuristic electronic sounds. Pero si George Lucas kumuha ng John Williams para gumawa ng full symphonic score. Resulta? Iconic na Star Wars theme na hanggang ngayon, goosebumps pa rin pag narinig. Star Wars hindi lang sci-fi, myth siya. Ginamit ni Lucas ang hero's journey ni Joseph Campbell, si Luke Skywalker, from farm boy to hero. Kaya relatable siya sa lahat. Hindi mo kailangang fan ng science fiction para ma-appreciate ang kwento. Isa siyang modern myth na timeless hanggang ngayon. At dahil dito, Star Wars: A New Hope hindi lang naging pelikula, naging cultural phenomenon siya. From toys, expanded universe, hanggang sa billion-dollar franchise we know today. Imagine mo isang pelikula na ginawa noong 77, pero standards niya, ginagamit pa rin sa modern blockbusters. Kaya masasabi nating Star Wars: A New Hope ay hindi lang ahead of its time. Ito ang nag-set ng time para sa modern cinema. Kung wala ito, wala tayong MCU, wala tayong modern sci-fi na ganito ka-epic. Hindi lang ito isang pelikula, kasaysayan ito. Kung na-inspire ka sa kwento ng paggawa ng Star Wars, huwag kalimutang i-like ang video, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwento about film and pop culture. Sumaiyo nawa ang puwersa!